Bilangin mo.
Abot ni kwarenta. Sa duha, tulo, pat, lima, unom, pito, walo, siyam, po, onse, mm, dose, trese, katorse, kinse, disisais, disisete, disiocho, disinuybe, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, dieciséis, siete, ocho, veintinueve, treinta, treinta y uno.
Munig, hybrid na. Two, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, kapin.
Na, mupatong lagi tag treinta.
So, mga natag thirty yun kada isa mga idol.
Kinakamayan ng treinta.
Oh, yun yung ami. Ano? R C Katago.
R C Katago.
R C Katago.
Super hybrid.
Super hybrid R C Katago.
Unsa dai nang hybrid dapat? Mana to kumay?
Oh, siyempre.
Basta mo abuno.
Pusinto.
Oh.
Boss Zonje.
<laughs> Ang ganun je, mabarinda ka to.
So, di, <laughs>
<laughs> Delikado to.
Do ayun mga idol. Ah, uh, yun, balik operasyon na naman kami. Galing kami ng kuan, tanghalian. So dito ka naman kami maghagbas dito sa baba mga idol.
Magputa siguro ka na rin limatok.
Dito sa punod.
Nawa.
Sabay nawa.
Ano dai?
Iwa ate. Muligid ko.
<laughs>
Ayun mga idol, ito yung
Tanane. Mga dadi, mapin naghilpi-hilpi pang mga tinuungan yung lusing.
palay namin sa nasa punod. Ito si Boss Lito.
Ano ka babaw, sigurado rin lumatok na. Asa may gamiton nimo? Gamay.
Ato ta ba gikan ta dito? Pasaka ta.
Ah.
Ta.
Ta.
Ta. So ayun mga idol, uh, dito kami magsimula sa ah uh, tos tumoy. Ayan si Boss Lito. So dito kami, ito yung aming eh buang sulit ng kamera. Uy, awa. Hindi matok. So yan yung palay na dito sa punod. Ayun mga idol. Ayan, tingnan niyo. Oh, ganda. Katulad ni Boss Lito.
Grabe, ala ni bida ala ni.
Ha?
So, sa babaw man ni Mister.
Ayun oh. Yung mga palay.
Landong mo sila boss. Ama dito kay aungan.
Oh, landong. Gwapo man po na niyo.
Oh, lami man day.
Yo, mamaya mga idol ay ipapakita namin yung ilang sipak yon mga Boss Lito.
Grabe. Kwarenta.
forty yung pinakamagandang palay na nung kita namin. forty yung sipak mga idol.
Kani, kani kita na ani ra sa tanan dadi ani.
Ha?
Ani ra sa tanan.
Nira, oh.
Telepon.
Doon kami una sa ano, sa tumoy para hamugaway pagbalik na. Madali lang kasi itong ihagbas. Kasi yung mga damo dito ay hindi gaano matigas.
Ini man pa ni.
Gwapo din yung punod mga idol, oh.
Grabe.
Gwapo, hindi hybrid hybrid dito.
Hybrid na.
Ah, uh, ano sa to mini ah, boss?
Mabilis.
Habilis.
Grabe.
Habil. Oh, di, kuan to.
Right?
Kanong sa kalimutan ko. Oh.
No.
Ah, binlog ko yun mga idol. Ah, kung gusto niyo mapanood ay meron tayong video dyan. Ah,
Sa patungan natin isa.
kalimutan namin mga idol anong pangalan.
Uh, dakpat.
Dito mga idol. Ah?
Dakpat.
Hindi. Ito.
Ano?
Ayan mga idol. Ah, yeah. Sige. Lapit na tayo.
Ano yung ito?
Magsimula tayo mga, mga idol. So dito.
Ano mga, mga landong boss na?
Oh, nakita niyo mga idol.
O malandong man.
Yung mga may nalandungan, no? Kasi merong talagang katulad nito, oh, mayroong mga kahoy. Ayan.
Udto ni nato sunod sa puungan na kana.
Kahoy.
Ate way ayo day.
Mayroong kawayan. Wala may saniboy na may trabaho sunod.
Oo day.
Yung mga kawayan, yung mga nalandungan sa mga kahoy-kahoy mga idol, hindi gaano siya nakasipak kasi yung mga ano, yung mga palay ay need talaga nila ng sunlight para makasipak siya.
Na kana. Nawa na Ah, mga ay punuan na.
So tingnan dito mga idol, oh. Merong palay dito na nasa shaded area.
Pwede di ayo itam ng kambos. Mga basa kontra.
Ayan mga idol, oh. Ang gagmay punuan.
Ah, ah.
Hmm, maliit yung punuan mga idol. Hmm, maliit.
Mga jadi bawad sa init na babad.
Hmm, hindi ito babad sa init ba? Dito lang sa landong mga idol. Ayan. Yan yung resulta dyan mga idol. Maliit yung mga punuan. So mas maganda mga idol kapag ay nag-start kayo mag land trip ay clear na yung mga shaded area. Tulad nito. Oh, prinda lang kasi ito kaya hindi namin maputol yung kawayan. So hayaan, hayaan na lang namin.
Pero okay na katibarog.
Okay naman yung tindig niya.
Oo.
Maganda naman yung tindig niya mga idol.
Mas kapit na nimo unang mga nga baka naman ni boss, kapit na nimo busog.
Oh, ano eh.
Ah. Sunod mga semana ni, dua semana.
Mga next week mga idol.
Na.
Ah, uh, mga busog na to. Next week na, next week.
Mm. Ah, sugod mo magali ni.
Mga next week. So dito i-clear lang namin itong mga anong tawag nito boss Lito? Itong mga sagbot para walang ilaga.
Mm. Hindi kainin.
Di ba?
Hindi kainin.
Hindi kainin, mataba.
<laughs> Grabe, tambugan ang sana ng problema.
Kalabaw. <laughs>
Dagan ka pagkabuno ani? Ikaw nagsampag niya? Ikaw?
Ini.
Grabe. Tuma.
Ayan mga idol. So magsimula kami dito. So ayan mga idol, ay binaid muna namin yung mga kahimana namin mga idol sa pagsagbas. So ganyan mga idol yung proper na pagbaid. Ganyan ang itong ano, Pagbaid ni Boss Lito, Miguelito Tito. Yan ang pagbaid. Siyempre, pahuway.
Baway.
Una, double purpose.
So, sige, baid robot.
Ha?
Baid.
<laughs>
Tuwag siyang an, baid robot.
Ayan, para madali lang ipatayin yung mga damo, di ba, Boss Lito?
Yes.
Yes, kasi mahait yung ano, mahait yung lagaraw, itak.
Mahait yung itak. Garaw.
Ayan. Yung itak ni Robot <laughs> at itak ni Tuting.
<laughs> Wala lang pagkita ni boss.
Ha?
Wala lang pagkita ni. Ano nila ron?
Ito, ah, kumay siguro.
<laughs>
So, kapag ay ready na yan, ay pwede na yan nating i-brushing mga idol at tapusin na natin ito lahat, no? Para walang mga insekto
Kumain. Nipis ang kado ni.
at walang mga daga. Ayan mga idol.
Hmm. Ano boss?
Yun lang, oh.
Kami katuwa pa ni sunod.
Hello mga idol. So, natapos namin itong isang luwang. Ayan. Oh, hagbas. Ayan mga idol. So, kinakailangan talaga yan mga idol para yung ating palay ay hindi kainin ng mga inday. Matod pa ni Boss Lito. Mga ilaga. Meron din mga insekto. Nandiyan nakatago sa mga pilapil na may ano ba, mga damo. So need yan ay eradicate. Uh, hagbas, hagbas. Tulad ng ginagawa ng aking kaibigan ni si Boss Lito. Ayun. Ah, yan yung isa sa pinakamagandang gawin kapag ay ganito na stage ang iyong palay. Yan. Malapit na siya sa uh, busog, malapit na. Malapit na. So mga ilang mga two weeks from now, busog na ito mga idol. So yun ay humatake na yung mga daga. Mga piyangaw, meron din. Kunti-kunti. Mga stemborers, ganyan. Mga iba't ibang insekto, mga babao, ganyan. So prevention is better than cure. So ayan. So mamaya mga idol ay pakita namin yung ano, yung mga palay na napakaganda doon sa taas. Yung forty ang sipak. Pakita namin mamaya mga idol. So ito na yan, oh. Agi namin. So ayan. Stay tuned. So ayun mga idol. Whew! Inuuhaw kami ni Boss Yole. So ayan, akyat kami ng coconut para mag-snacks kasi wala kaming allowance para sa recess.
Walang
Ayun mga idol. Sumaka na si Boss Lito mga idol.
May motor pa sa umur pang racing.
Ha?
Motor racing.
Oh. Ayun. Marunong ba kayong umakyat ng niyog? Ayan si Boss Yuli mga idol. Siya ang aming mananggiti dito.
Tingnan na, boss.
Ano dito? Naghagbas si Boss Lito. Ganyan lang paghagbas mga idol, hanggang doon sa yung hanggang sa nakikita nyo, yun yung palayan ni naming hagbasin.
Apil lang punod, boss.
Kasama, kasama. Ako nang lampas boss be.
Ah.
Oh, babot ka na. So ayan, hello. So dito tayo mga idol. Dito si Boss Yuli sa punod kasi meron siyang butas, hindi kakainin yung kanyang paa ng alimatok.
Ano ka nga pa, boss?
Halok. Rihata. Oo. So ayan mga idol. La, dagay lipit-lipit na boss oh.
Nalagay, nagkawa na, isprayan na to ni.
So mga idol, meron nga kaming nakitang na mga sakit sa palay. Ito yung tinatawag namin na lipit-lipit o lip folder. Yan, tingnan nyo. Dahil yan sa mataba yung palay mga idol ay nagkaganyan. At saka dito rin sa baba idol ay mga hybrid ito. Prone ito sa mga sakit. So, ito talaga yung kadalasang uh, disadvantage ng magtanim kayo ng hybrid. Kung hindi kayo mag-spray ay uh, mas laking porsyento na hin uh, konti lang yung ani nyo. So siguro mga pagkatapos namin itong maghagbas ay mag-spray na kami ng para sa lipit-lipit, no? Oh, kasi nga ay daming mga lipit-lipit mga idol. Pwede yan makaapekto sa growth or sa productive ng ating palay. So as much as possible mga idol ay walang mga sakit yung ating palay para maganda rin yung kanyang ibigay sa atin na biyaya. Ayan mga idol.
Lapasi gamay kaysa kuwang, adto pa ng sobra. Ayo i-on top.
So ay mo. So ayun mga idol, ha, nagplano <laughs> kami na mag seed growers.
Ah.
<laughs> Oh,
Ayo i-on top. Hintay mo yung kontak. Pila hektarya mo, sir? Kuan, mga upat ug tunga. Mga upat ug tunga ng tamnanan, dai mo ilima. Lima, sir. Ah, sobra pa ka. Eh, mapiki man tana og makuwang ko. Ibuhat dyan na sa pinauga.
dryer, dryer.
Dryer. Dryer, di man na pwede og.
Kana mo na ikuan sa seed grower.
Oh.
Gikan gi-harvester ana i-dryer.
I-dryer. I-dryer na ditso. Di na pwede i-stack.
Mm.
Kanay kali sa una, magkamag me, dalming manong, mga ani ron kagabi. Gabi maadlaw. Salang dito. Paghuman, uga na. I-stack og mga I-stack na mo, i-stack. Ana sa injuhasa, i-stack. Og padong na tanom, na naman na daghang mukuha. Mukuan, paliran og kuan, bulhot. Bulhot ay palid, problema kay wa kay bulhot. Di mano kay moabot og mga two hundred ka sako. Tabang na og bo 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 trapal palid. <laughs> Nigo di madali na.
Bu- bulhot.
Bulhot mungkin oh.
Unsa man ang bulhot?
Palang mo'y silbi ipalid. Ang klase sa bulhot.
Ah, i pakaon.
Oh, ihuwad nimo pero di na paganahon tong parakaon. Kay wa naman tay dagami, di na to paganahon.
Ano sa pagkanado?
Kato rang hangin blower. Oh.
Ah, andiyan ang hangin.
Oh, hangin ra paganahon nato.
Oh, ihuwad adto na katong na mga oh, mga pase may mo lupad to.
Ihuwad sa Oh. Oh. Katong mga pasi, katong mga tahop, mulupad. Ang katong mga unod, magsigig dagan ko dare mahog, mura pod og bulhot. Di clear ka jo, lagmi ka jog lugas, tibuok way tahop.
Ah.
Ibuwad niya. Tahopan.
Buwad na pod.
Di na. Dito na ka saking, forty kilo o fifty kilos, forty ba? Magama ka tong na Oh.
Katong gamay ang sako nga ihatag sa D A nga na.
Na kay reseller, mana, mana to. Tahi na. Natahi, balik na. Kwarta na. Karon lami awo ako pamanta ka sidling. Karon may gwapo ron kay nag-ani tanom dito. Kurot ta jon bini. Aga Peter kay maistak pa man, do pa may manguha bitag binhi og ngaron.
Mm.
Ah, kuan, nay bango ani di pa bitaw.
Mm.
Ay og labi na og panguli lang kay modugay pa.
Mm.
Inagpadong na niya mag-ani, ingag humay padong na mag-ani. Mao na na siya nga mo-request dito nga pa paliran. Bulhot.
So mga idol, uh, time check na to karon alas kwatro trenta. Okay, nahuman na namo ang punod. Kinapaspasan niyang kauban, Boss Miggy.
<laughs> Sige.
<laughs> Miguelito eh.
<laughs> Gilit ay.
So, tanawa, naghumay, nagkaway-kaway na. So kanina ay sabi ko na ipakita ko, hatsoy hatsoy.
Atsoy mga atsoy.
<laughs> Ipakita ko yung ano, yung ilang ano boss, yung sipak.
forty.
forty sipak. So tingnan natin mamaya mga idol. Saka muna tayo sa bundok. Eh, mga sundang mga idol. So mga idol, matay ni mga idol. Ah, tungason yung ating ano. Ah, tay maligid puang to, agad tong kuan.
Ano man?
Kadong <laughs> kuhit.
Da. Udah. Ano kuhit?
Ano, yan. <laughs> Okay.
Am na taglain dito.
Whew.
Kulit pa mo pa.
Ayun mga idol. Nandito na tayo. Ayun si Miguelitoy.
Kahirap.
Hirap. Ang bairan, nandyan. So, ayun.
Ipistula.
Ito mga idol, sabi ko kanina na may ipakita kami.
Hmm.
So, ayun.
Bawa ka sa butas. Okay.
Teka lang ha. Ayan na, walang cut yan mga idol.
Hmm.
Ayun, dito ang bilangin ni Boss Lito.
Isa. Duha. Tulo. Upat. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. Po. Onse. Dose. Trese. Catorce. Quince. Dieciséis. Diecisiete. Dieciocho. Diecinueve. Veinte. Veintiuno. Veintidós. Veintitrés. Veinticuatro. Veinticinco. Veintiséis.
Gamay na na siya.
Mm.
Si City, may mga thirty lang eh.
Veintisiete. Veintiocho. Veintinueve.
thirty.
Treinta y uno.
thirty-one.
Ito dato kay kwarenta.
Mga thirty-one ito mga idol, pero isa ito sa hindi ito gaano karami. Merong isa doon na hybrid. Yung ang dami talaga, forty nga ganun.
Ito ta.
So, ito, tingnan nyo. Yung mga binilang ni Boss Yuli Miguelito Tiro nandun sa taas.
Bayran, bayran. Bayran ah.
Ay yan doon na lumalabas yung mga bunga. Ayun yung ating mga palay. Oh. Ang ganda. So ayun, ha, salamat sa panonood mga idol. So stay safe, no? Keep on supporting my content. Oh, salamat. See you in the next video. Bye-bye.